Back mga Kaili. Dito naman tayo at panibagong episode mga Kaili. Napakasimple lang ang ating episode for today. Paborito ng mga Pinoy na katulad ko is napakasimple lang Kaili. Gagawa lang tayo ng batchoy Tagalog. Napakasimple lang. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Napakasimple lang Kaili para sa ating batchoy Tagalog. Kaya kung handa na ba kayo, tara, samahan nyo na ako. At ipapakita ko muna yung mga sangkap natin na napakasimple lang Kaili para sa ating batchoy. Tara, kung handa na kayo, samahan nyo na ako. Let's go! Kaili, papakita ko yung simpleng sangkap natin. Ito yung pork natin Kaili yan. I-slice natin yan siya. Yan, ito yung ano natin. Meron tayong miswa. Yan, dahil nga batchoy Kaili. Siyempre yung dugo natin Kaili, hindi ko muna sinasalin. Yan. Tapos ito yung sangkap niya. Meron tayong pamintang durog. Meron tayong isang buong baboy para lasang-lasa talaga Kaili ang ating batchoy. Sibuyas, bawang, siling green Kaili. At meron tayong ano ba tawag nito Kaili? <laughs> Kalimutan ko. Meron tayong sayote. Yan Kaili. Tapos patis. Yan ang ating pampaalat. At ating pampalasa, Knorr Liquid Seasoning. Tapos lalagyan natin Kaili ng oregano. Yan Kaili. Oh. Yung oregano natin Kaili, hindi lang pang gamot sa ubo. Pwede rin yan sa mga ulam Kaili na lutong Pinoy. Yan Kaili, lalagyan natin ng oregano para magkaroon siya ng aroma ang ating batchoy Tagalog. Kaya napakasimple lang Kaili. At nakalimutan ko pala Kaili yung luya. Nagpabili pala ako sa aking pamangkin para pagigisa natin Kaili yan. Ipiprepare ko muna to Kaili, yung pork natin, i-slice lang natin yan para bago tayo mag-umpisa sa ating pagluluto. Para Kaili, i-slice muna natin yung pork natin para makaluto na tayo Kaili. Yan. Maganda yung ano natin Kaili dahil puro laman. Kunti lang yung taba. Pero mas masarap talaga sa Kaili yung may taba. Pero may taba ito Kaili, manipis lang. Slice muna natin siya. Slice niyang Kaili para sa ating batchoy. Yan.
Kaili, mga ganitong hiwa lang Kaili kasi pag mga batchoy Kaili, saktong hiwa lang. Yan. Sayang Kaili yung video natin. Kaya hindi ko pa may upload Kaili. Magkaroon tayo ng video Kaili na naka voice over ako. Dahil yung nag-vlog kami, nag-video, nag-ano kami Kaili, hindi talaga kayang i-upload Kaili, magkaroon tayo ng copyright. Kaya baka magtaka kayo Kaili na naka voice over tayo. Gagawin ko lang yun ng paraan Kaili, bu-voice over lang natin para hindi sayang yung pagod natin. Napakagandang episode pa naman yung Kaili. Yan. Same process lang to Kaili hanggang matapos ang ating paghihiwa. Kaya balikan na lang natin yan mamaya. Yan Kaili, katatapos lang natin mag-slice ng pork. Yung anak ko naman Kaili, alam na kagad yung gagawin niya. Tinira niya kagad yung mga sangkap natin Kaili. Napakasimple lang naman ang ating sangkap. Luya, bawang, sibuyas, siling green, at yung sayote natin Kaili. Ayun lang yung sangkap natin para sa ating batchoy Tagalog, Kaili style, at yung miswa natin Kaili. Yan lang yung sangkap natin Kaili. Yan. Update na tayo ulit mamaya Kaili pag nagigisa na tayo sa ating pork.
Sige pa.
Tara Kaili, nagpapainit na yung mantika. Tapos na rin yung anak ko sa kanyang gawain. Yan Kaili, gigisa na natin Kaili ang ating luya. Wow. Luya muna Kaili para sa ating batsoy, paborito ng Pinoy, katulad ko Kaili. Yan Kaili, pwede natin ilagay yung bawang dahil mainit na kasi yung mantika natin. Madali lang na golden brown yung luya. Yan. Kaya yung mga hindi kumakain ng dugo Kaili, pasintabi lang Kaili dahil ito ay content lang at ulam din namin Kaili. Kaya paumanhin at pasensya na. Kaya sana Kaili, naintindihan nyo kami. Yan Kaili, pwede na natin ilagay ang ating sibuyas. Kaya ilagay na natin yan. Para maya-maya, pwede na natin ilagay ang ating pork. Igisa muna natin siya Kaili bago natin siya lagyan ng tubig para magkaroon siya ng aromatic. Yan Kaili, pwede na natin ilagay ang ating pork. Dahil okay na yung ano natin, lagyan na natin yung pork natin Kaili. Yan.
Mikos lang natin to Kaili. Yan. At takpan muna natin yan Kaili. Balikan na lang natin ulit yan mamaya pag kumatas na yung mga ano natin. Kaili, balikan na natin ang ating wow! Yan Kaili, kumakatas talaga yan siya Kaili. Kaya bago natin to siya timplahan. Pwede natin Kaili, lalagyan natin siya ng patis at pamintang durog. Para mamaya Kaili, maglalagay na tayo ng yan. Mas maraming paminta Kaili, mas mabango. At patis Kaili, habang niluluto natin yan, magkakalasa na yung pork natin. Isang sandok lang Kaili para sa ating patis. Yan. At mamaya na natin ilagay Kaili ang ating pork cubes. Haluin lang muna natin to. At takpan natin ulit mamaya para mag-balance Kaili ang ating pork kasi nilagay na natin siya ng patis. Yan. Itong recipe nito Kaili, napakasimple lang at madaling sundan. Yan, takpan muna natin yan Kaili at balikan natin ulit yan mamaya. Pagkalipas ng ilang minuto Kaili, balikan na natin. Wow! Haluin na muna natin. Yan. Napakabango na Kaili. Pwede na natin ilagay ang ating ano Kaili, ang ating gulay. Yan, ilagay na natin yung ano natin. Yan. Para mamaya, lalagyan na natin ng tubig yan Kaili. Yan. Para magkalasa lang din yung ano natin sayote. Yan, napakabango na Kaili. Para sa ating batsoy Kaili style yan. Takpan muna natin yan Kaili at balikan lang natin ulit yan mamaya. Balikan natin Kaili. Wow! Mikos lang natin Kaili at pwede natin lagyan ng tubig. Para mamaya ilagay na natin yung dugo natin Kaili. Yan. Lagyan na natin ng tubig yan at magsha-shout out tayo Kaili sa ating mga solid at silent viewers natin. Yan. Kailangan kasi Kaili yung batchoy medyo may sabaw. Yan. Okay na yan Kaili. Haluin muna natin yan at maglagay na tayo dyan ng isang buong baboy. Ang ating pork cubes. Yan. Ilalagay na natin Kaili ang ating isang buong baboy. Pork cubes. Yan.
Lagay na natin yan. At takpan muna natin yung Kaili. Tapos pakuluin lang natin yan hanggang maluto na rin yung ano. Tsaka natin ilagay yung dugo at yung ano natin miswa. Takpan muna natin yung Kaili. Sa shout out muna tayo sa ating mga sulit at yung Kaili habang pinapa ano natin Kaili yung pork natin. Shout out muna tayo sa ating mga sulit at silent viewers dyan. Shout out Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Jimboy Laurizo from Rome, Italy.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
And Bongo TV.
Shout out.
Edwin TV.
Shout out.
Jerry Isinaris Vlog.
Shout out.
Jonas Diary.
Shout out.
And Big Rock.
Shout out.
Judy Driver TV.
Shout out.
Sampali Spear Fishing.
Shout out.
Yun mga Kaili natin mga sulit dyan. At shout out pa Kaili kay sa ating mga bagong ano natin, sulit at silent viewers. Shout out Girani Yembao from Tanza, Cavite. Yung idol, shout out sa inyo dyan.
Shout out.
At ingat kayo palagi, idol. Girani Yambao. Yun, shout out sa inyo dyan. And shout out Bartolome Grutas Bartolome. Yun, shout out sa dyan, idol.
Shout out.
Bartolome. And meron pa tayong siyang shout out Kaili na napakasipag na estudyante Kaili. Kaya meron din siyang channel, paki-support na lang Kaili. Lorena Palacio Masanegra. Yung Kaili, pakisupport na lang ang kanyang channel, Lorena Palacio Masanegra. Yung Kaili, isang estudyante yung Kaili, napakasipag Kaili. Bago siya pumasok sa school, nagtitinda muna siya ng isda. Yun ma'am, shout out na kita. Sana matutulungan natin Kaili ang ating bagong sulit at silent viewers natin na si Lorena Palacio Masanegra. Yun Kaili, shout out sa inyo dyan at ingat kayo palagi. And Walk Riders.
Shout out.
Yun mga Walk Riders, ingat kayo palagi dyan sa pagmamaniho nyo dahil tag-ulan na ngayon. And Istolano Group.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Cameroon ng ECX.
Shout out.
Shout out sa inyo dyan. Sonora Boys.
Shout out.
And KMD Department.
Shout out.
Yun. Jipoyoy.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Chris Molina.
Shout out.
Glina Gatun.
Shout out.
Lorenzo Borja.
Shout out.
Jidan Radi.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Fernando Canyo.
Shout out.
And Gerald Avilla. Yun, shout out sa inyo dyan, mga sulit at silent viewers natin dyan, mga Coffee Boys.
Shout out.
Napakasarap at napakasimple ang ating episode, paborito ng lahat.
Batsoy Tagalog. Napakasimple lang mga Coffee Boys, kaya pwedeng pwede nyo na, lalo na ngayon, tag-ulan, masarap humigop ng sabaw.
Ng sabaw.
Kaya shout out pa sa atin dyan ang mga solid at silent viewers. Bisdak Living in Japan.
Shout out.
Shout out sa iyo ma'am, Bisdak Living in Japan. Shout out. Michelle Kawakubo.
Shout out.
Yung big shout out sa iyo dyan ma'am, at maraming maraming salamat sa pagtangkilik mo sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya big shout out sa iyo ma'am, Michelle Kawakubo. Yun, shout out sa iyo dyan ma'am. And Mami Mel Muscat Uman. Big shout out sa iyo dyan ma'am, at maraming maraming salamat at ingat ka palagi. Kaya Mami Mel, shout out sa iyo dyan from Muscat Uman. And Mother Vlog from Bicol. Yun, maraming maraming salamat ma'am sa panonood mo at tumatangkilik sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya big shout out sa inyo dyan. Tara Coffee Boys, balikan na natin ang ating ginagawa. Baka nasunog na ang ating Batsoy Tagalog.
Sunog na.
Let's go! Kaili, balikan na natin. Wow! Napakabango na Kaili, siyempre. Ilagay na natin yung dugo natin, Kaili. Kaya pasintabi lang Kaili sa mga hindi kumakain, yan. Ito ay content lang para sa ating Batsoy Tagalog na Kaili style. Ooh! Yan na Kaili, kumulay na ang ating batsoy. Wow! At mamaya Kaili, ilagay na natin yung miswa. Maglagay na pala tayo dito Kaili ng siling green at siling pula para medyo may anghang na yan Kaili. Yan o. At mamaya na natin ilagay Kaili yung ating oregano. Yan. Iyon yung oregano natin Kaili ay dagdag rin yan ng aroma. Pwede rin kayong hindi maglagay Kaili. Subukan nyo Kaili maglagay kayo ng oregano. Talagang sigurado. Napakabango ang inyong niluluto Kaili. Dagdag din kasi yan siya ng aroma para sa ating mga niluluto. At maya-maya Kaili, pag kumulo na, titikman na natin yan at medyo nakakagutom na Kaili ang ating Batsoy Tagalog na Kaili style. Yan Kaili, takpan muna natin yan. At babalikan na lang natin ulit yan mamaya. Yan na Kaili, balikan na natin. Wow! Panalo na Kaili, ang bango. Para sa ating simpleng batsoy, Kaili style. Yan Kaili, ilagay na natin yung oregano. Yan Kaili, yung oregano natin, yan oh. Ilagay na natin Kaili para ito ay dagdag aroma. Try na ito Kaili, mga ganitong herbal, pwede rin niyang ilalagay natin yan Kaili sa pagluluto ng ulam. Hindi lang naman yan siya herbal Kaili, ito ay dagdag ng aroma. Try nyo yung Kaili, 100% sigurado Kaili. Hanap-hanapin mo to. Ang ating Batsoy Tagalog.
Kaili style. Ngayon tikman na natin Kaili. Kung anong kulang, pwedeng dagdagan para maglagay na tayo ng Knorr liquid seasoning. Yan Kaili. Wow! Panalo Kaili. Lagay na tayo Kaili ng Knorr liquid seasoning. Yan. Yan, okay na yan Kaili. At ilagay na natin Kaili yung miswa. Ang ating pambansang miswa. Yan. Yan kasi kay... <coughs> Excuse me po. Masarap Kaili, medyo maanghang kunti ang ating batsoy dahil naglagay tayo ng sili. Try nyo to Kaili para sa batsoy na Kaili style. Napakabango Kaili. Yan, hayaan na lang natin maluto yung miswa Kaili at titikman na ng ating hurado. Yan, napakasimple lang ang ating recipe, Batsoy Tagalog Kaili style. Wow! Yan Kaili, takpan muna natin yan. Hayaan na natin maluto yung miswa para titikman ng ating hurado. Yan Kaili, balikan na natin. Wow! Ang bango Kaili. Wow, yan ang ating finished product, Batsoy Tagalog Kaili style. Wow! Napakasimple lang Kaili at masarap humigop ngayon ng sabaw Kaili. Dahil alam mo na, medyo tag-ulan na Kaili. Yan, titikman na natin yan Kaili para titikman ng ating hurado. Napakabango Kaili. Bumango lalo Kaili nung nilagyan natin ng oregano. Wow! Panalo Kaili oh. Yan Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na yung ginawa nating Batsoy Tagalog na Kaili style. Wow! Yan. Yan na Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating Batsoy Tagalog Kaili style. Wow!
<coughs> Ay, yung Eli lamig kayo.
Yan na Kaili, wow! Yan ang ating finished product, Batsoy Tagalog Kaili style. Wow! Maghain lang kami ng kanin Kaili at habhaba na. Yan na Kaili, ang ating finished product na Batsoy Tagalog Kaili style. Wow! Napakasimple lang Kaili. Rice ni Boy Mukbang. Ako gutom na si Boy Mukbang Kaili. Yan, tara na Kaili. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayong mabubusog sa ating simpleng recipe. Wow! Yan Kaili, yung rice natin. Tara. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Let's go! Wow!
Nice.
Yun Kaili, katatapos lang natin gumawa ng simpleng recipe. Gumawa lang tayo ng batchoy Tagalog Kaili style. Bago tayo kumain Kaili, pasalamatan natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat din mas kasi. Maraming salamat Lord and God bless our all.
Amen.
Amen! Ano pang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara!
Haba-haba na.
Habhaba na! Napakasimple lang yung ginawa natin Kaili. Gumawa lang tayo ng batchoy Tagalog na Kaili style. Wow! Dahil masarap humigop ngayon ng sabaw Kaili. Yun, kain tayo. Laila Katagayama from Japan, lives in Japan. Jimpoy Laurizo from Rome, Italy, and Michelle Kawakubo. Ma'am, tara, kain tayo para sabay-sabay ito mabubusog. Para sa ating simpleng recipe, Batchoy Tagalog. Wow! Kung kain ito Kaili.
Yung Kelly, kain tayo.
Panalo Kaili, napakasimple lang. Wow! Kakaibang aroma Kaili. Try nyo Kaili, maglagay kayo ng oregano para masubukan nyo Kaili ang bango at malasa pa Kaili. Wow! Ayos Kaili, 101% ng ating ginawa. Napakasimple lang. At maanghang pa Kaili. Medyo spicy konti Kaili dahil naglagay tayo ng siling pula at saka green. Wow! Ayos Kaili. Wow! Napakalasa Kaili. Ang bango. Nagkaroon siya ng aroma. Kaili.
Yung Kelly, kain tayo.
Napakapanalo Kaili. Pwedeng-pwede nyo to Kaili gawin sa pamamahay nyo. Ang ating Kaili style na batchoy Tagalog.
Panalo kayo rin. Init kayo rin. <laughs> Sabaw pa lang kayo panalo niya. Ganado si Boy Mukbang kayo. <laughs> Wow. Ayos. Mainit lang kayo. Lagyan natin sa sabaw to kaili. Ganado si Boy Mukbang kay.
Ayos. Pinay kamot. Grabe kayo. Simpleng ulam lang kayo. Kala mo bulalo yung kinain natin. Wow. Ayos kayo, panalo. Bilis kumain ni Boy Mukbang kayo. Panalo ng si Boy Mukbang kayo. Ayos.
R. Ayos, Kaili. Wow! Panalo, Kaili, sa simpleng episode lang. Batchoy Tagalog, Kaili style yung Kaili. Solve na rin tayo. Ililigpit muna namin ito, Kaili, bago kami papaalam sa inyo.
Tapos yung daan pa.
Yung Kaili, solve na naman tayo sa simpleng episode. Pinagpawisan tayo ng maraming singot, Kaili. Kalam, bulalo yung kinain natin. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat.
Bye-bye!